Good morning. Oh, good morning. Yan, busy si Apo sa ano. Busy si Apo sa <laughs> kanyang panunood. Ayan. Medyo pinahinaan ko na lang ng konti. Baka makopyright pa tayo. <laughs> Ayan si Mister. Ayan o. Oh. Nagko-computer. Anong ginagawa mo? Ano yan? Ayan. Ayan siya oh. Mm. Kala mo kung anong ginagawa. Nagi-games. Mm. Ano, ano yan? Ay, pakita natin kung ano yan. Abe, yan oh. Oh. <laughs> Oh. Ah, mga ball. Ganyan tayo, mga lulay. Pag may apo, ayun, puro na sa apo. <laughs> Wala na sa mga anak, nandun na sa apo. Ayan. Diba? <laughs> Sino sa inyong mga lulay? Luloy ngayon? Hmm. Akala mo kung anong, mga, anong ginagawa na ng mga mga kabataan ngayon. Two years old pa lang, oh. Ayan, marunong na sa, oh. Oh, siya na, taga-pindot-pindot, oh. <laughs> Mas marunong pa sa lulay. Oh. So, marunong na talaga. Kala mo kung anong ginagawa, oh. Alam na niya yung ganyan-ganyan, lahat. Ganon din yung kuya niya. Hmm, ito. Nag two years old pa lang. Mag-count ka. One, two, three, lakasan.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eighteen,
Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
nineteen.
Mm, naglalaro, hindi na yan maano.
What are
What is this? What is this?
Head.
Head. What is this? What is this? Ha? Wala, hindi ako pinapansin. Busy. Busy sa kanyang ginagawa. <laughs> Ay, nako, yung isa, oh. Busy rin. Ayan, oh. Kaway-kaway.
Wala. Hindi ako pinapansin din. Oh, ayan yung isa. Oh, busy sa kanyang pag-games games. Ay, nako. Maulan ngayon. Almost one week na dito sa amin sa Masbate. Wala. Wala si Haring Araw. <laughs> Wala si Haring Araw. Hmm. Busy talaga. Oh, hindi, hindi nga ako. Mait na ikaw? Awayaw. <laughs> Anong oras na? Ayaw mo pang mag-eat ng fish, chicken?
No.
No. Uh, banana?
Mm.
Ano? Anong gusto mo?
Mem.
Memem. <laughs> Anong gusto no, Kenzo?
Mem.
Ah, meme, mamimim. Kakakain mo pala, mimim ka agad. Mm. Ayan, kung ano-anong pinapanood. So, ganyan ba? O, ay, pakita natin kung anong pinapanood ni Kenzo, oh. Oh, yan ang pina...
No way.
Oh, no way! <laughs> Ay, nako, itong mga kabataan ngayon. Grabe na. Isang taon pa lang, alam na ng ganyan. Alam na ng pindot-pindot. Ito, nag two years old pa lang. Pero, mas ano pa, mas kabisado pa yung kung anong gagawin. Kung i-escape ko, ah, marunong mag-escape yan. Tapos, patay, skip. Tapos, patayin ko yung cellphone, alam mag-open. Alam niya kung saan siya pupunta, magpa-YouTube na. <laughs> Sus, ma, grabe, uy. Mga kabataan ngayon. Hmm, kala mo kung anong ginagawa. Ayan. Wala, iba na talaga ngayon. Hindi katulad na, na namin noon. Mga paglalaro kasi panahon noon, wala pang kuryente dito sa amin. Kaya nandyan sa harap ng kalsada, gumuguhit ng tubig para sa patintero. <laughs> Ngayon, iba na, wala na. Hindi nag, ang enjoyment ng mga kabataan, puro sa cellphone. Wala na. Hmm. Hindi mo na mapagalitan, hindi mo na ma, maano, mautusan. Grabe, oy. Wala na. Puro na sa cellphone. Bata pa lang, o wala na. Yung bunso ko,
Smoke apple.
yung bunso ko nga, ah, twelve, ah, ano, grade twelve. Hindi yan ano, hindi yan lakwatsira. Kasi babae, school at sa bahay. Anong ginagawa? Nandyan sa cellphone. Wala, hindi nga, hindi nga mautusan. Grabe ang mga kabataan ngayon, dapat maano na yan. Medyo mahinto-hinto na. Pagalitan. Ito, eh, kunin ko nga.
No.
<laughs> Kunin ko muna to.
Apple.
<laughs> Tingnan mo mga bata ngayon, Diyos ko. Ano ba yan? Ay, naku. Akin na ito. <laughs> Ayaw na. Wala na. Kakain ka na? Kakain?
No.
No. Anong gusto mo? Manonood?
Mama.
Ah?
Mama.
Aw, mimim. Mamimim ka na. Uh, o, kunin ko na to. <laughs> Yun ang masama. Di bali, di baling walang lahat. Wag lang yan. <laughs> Ay. Mga guys, salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Huwag naman skip yung aking ads. Salamat sa magandang umaga sa inyong lahat. Ma, uh, maulan na araw. Maulan na araw. Almost one week na. Grabe. Itong aking apo. Ang aking asawa ay busy din. Oh, so busy. Busy busy. Hindi na napapansin ang mga pagkakain dahil ayan, games games muna. Oh. So, ano, ano ba yan? O sige, bye-bye. Pa- magpi-prepare ako ng, anong gusto mo, Mimi? Ayun, Mimi. Bye-bye mga guys. Bye-bye na, bye-bye. Sabi, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>